Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Thomas Molinos, shoutout kay Ika Pabillo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Pagkababa ng boses ay tahimik na ang eksena. Ang lahat ng mga elite na dapat mahulog sa Fangfo ay naghihintay para sa magandang laro sa oras na ito. Ngunit ito ay tiyak na mapapahamak na ang paghihintay na ito ay hindi magtatagal. Hindi natatakot, dalawang simpleng salita lang, ngunit walang sino man ang sadyang nagsimulang uminom ng magkasabay. Ang tunog ay tumagos sa mundo na parang kulog. Pinipisil ako ng maraming tao at pinipisil kita, ngunit patuloy silang nakatayo nang hindi nawawala ang kaayusan, sa takot na ang taong mamamatay ngayong gabi ay sila na mismo. Kung gusto mong pumatay o pumutol, gawin mo ang gusto mo. Madam Alliance Leader, hindi mo kailangang takutin ng iba. Yes, we should die frankly and never live. Kung ang asawa ng Alliance Leader ay pinagbantaan ng iba dahil sa atin, baka mamatay tayo kahit buhay pa tayo. Oo, tara, labanan natin ang mga bastos na ito hanggang dulo. Ang mga tao ay nagsalita ng malakas at malakas, at halatang isinasantabi ng lahat ang buhay at kamatayan. Ivory, narinig mo ba iyon? Tumayo ang pangolin sa harap ni Su Yingxia, bahagyang tumalikod at sinabi sa malamig na boses. Tiyak na narinig ito ni Ivory, ngunit lalo na, mas gusto niyang mamatay ang lahat ng walang kabuluhan. Gayunpaman, sa determinadong saloobin ng mga tao, hindi niya alam kung ano ang gagawin sandali. Nagtago si Fumei sa likod ng mga tao at tiningnan ang lahat ng ito sa harap niya ng mahinahon at mapait. Kung nakita niya si Ivory sa ganitong mahirap na sitwasyon noon, hindi niya malalaman kung ano ang kanyang tinatawanan. Pero kahit papaano, hindi siya makatawa ngayon. Kahit na kailangan niyang tumawa, hindi niya tinatawanan si Ivory, kundi ang sarili niya. Marahil ito ay empathy. Ang lahat ay asawa ng commander, ngunit ang sitwasyon ay ibang-iba.
Isang lalaking minamahal ng sampung libong tao ang ayaw lang na inaapi siya, kaya masaya siyang namatay. Ang isa ay hinahamak ng libu-libong tao at isang inabandonang babae. Ang kanyang mga nasasakupan ay hindi lamang walang respeto sa kanya, ngunit maging siya ay pinag-uusapan at pinagtatawanan ng libu-libong tao ng pribado. Sa madaling salita, nagpadala talaga si Ye Shijun ng maraming subordinate para abusuhin ang kanyang sarili para masanay ang kanyang sarili. Ang ilan sa kanila sa makatuwid. Hehe, ito lamang, ang dalawa ay mas mataas at mas mababa. Anong mga kwalifikasyon ang mayroon siya kung ikukumpara kay Ivory at pagtawanan si Ivory? Ang mayroon siya sa sandaling ito ay puno ng inggit at wala ng iba. Well, dahil gusto nating mamatay lahat, tutulungan kita. Sa sandaling uminom ang malamig na boses, ang nakamamanghang seda ng kagandahan ay hindi malambot. Sa pagitan ng kanyang mga kamay, ang itim na gas ay muling pinalapot ang kanyang mga kamay. Halika na, ang swerte talaga ng mga panggalan. Malamig silang umiinom at hindi man lang natatakot. Bang, bang, bang. Ilang yabag ang tumunog, at ang mga disipulo ng misteryosong alyansa ng lalaki na orihinal na nasa likod ni Ivory ay humakbang din para tumayo kasama ang panggalan at tumayo sa harap ni Ivory. Kung may kabilang buhay, handa tayong lumaban ng magkatabi. Oo, wala akong pinagsisisihan sa buhay na ito. Uminom. Dose-dose ng mga tao ang sabay-sabay na uminom, bawat isa ay gumagamit ng kanilang sariling enerhiya, at ang kanilang mga mata ay puno ng kamatayan. Sa ganoong hanay, bahagyang nagulat ang nakamamanghang dilag sa kanyang mga mata, at pagkatapos ay napalitan siya ng lamig. Biglang gumalaw ang kamay niya, at muling tumama ang itim na hangin. Bagamat ang kalahati ng grupo ng mahigit isang dosenang tao ay mabilis na nilamon ng itim na hangin, sa pagkakataong ito, ang mga disipulong nagpaalam sa mundo kahit na mapuputing buto lang ang natitira ay hindi humihinga ng kalahating sakit mula simula hanggang wakas, at tahimik na lumaban at naglaho. Gumagamit sila ng sarili nilang saloobin para ipakita na hinding-hindi sila susuko. Malamig na ngumiti ang nakamamanghang dilag, ngunit sa sandaling ngumiti ito, tumigas ang ngiti sa mga sulok ng kanyang bibig. Sa pagputok ng maayos na mga yapak, ilang alagad ang walang takot na lumapit upang punan ang posisyon ng mga kapatid na iyon na namatay sa black gas. Tumaas ang kilay ni Zoyan Shua at talagang hindi niya maintindihan, talaga bang napakaraming tao sa mundong ito na hindi natatakot sa kamatayan? See you come more, or I kill more. Matapos ang nakamamanghang kagandahan ay bahagyang nabigla, ang buong tao ay nagalit, oo. Hinahamon nila ang kanilang sarili at hindi pinapansin ang kanilang sarili. Nang buksan niya ang kanyang mga kamay, may isa pang itim na hininga, at pagkatapos ay maraming tao ang nahulog, gayunpaman, halos kapareho ng ngayon, maraming tao ang automatikong pumalit sa itaas, patayin na naman, muli, patayin na naman, muli, kaya't sa oras na ito, nagkaroon ng isang napakatrahedya at nakagigimbal na tagpo. Storytelling Channel sa YouTube. Nang ang napakagandang dilag ay pumatay ng ilan, ilang mga alagad ang agad na nakabawi. Ang bilis niyang pumatay, mas mabilis siyang nag-aayos. Dumadaan siya sa mga ulap at tubig, walang awa na pumapatay, at ang kabayaran ng kabilang partido ay parang mabagal na tubig, tuloy-tuloy at walang katapusan. Sa isang panahon, ang mga taong nanonood ng digmaan, maging ang mga elit na dapat mahulog sa kaaway na kampo, ay nagmulat ng kanilang mga mata sa oras na ito. Oo, bagamat magkaiba sila ng posisyon at natural na umaasa sa isa't isa na mamamatay, nabigla pa rin sila at hinahangaan kapag nakakita sila ng ganoong paraan ng kamatayan. Hindi banggitin ang mga ito, sila ay isang grupo ng mga executive na dapat mahulog sa lungsod. Sa oras na ito, lahat sila ay hinihigop at tahimik. Sinabi ni Zoyan na maging ang paghinga ay tuluyang nakalimutan sa maikling panahon. Ang mga tinatawag na death squad na gumugugol ng maraming pera at lakas upang pumili mula sa hindi mabilang na mga elite na sundalo ay ganito, ngunit ang nakakatakot ay ang tinatawag na baluktot na melon at hating jujubi ng Aaron sa kanilang mga mata ay halos lahat ay hindi matitinag, mga patay na lalaki. Saan sa lupain natagpuan ng Aaron ang mga outlaws na ito at anong paraan ng multo ang ginamit para maging tapat sila sa buhay at kamatayan? Kakaiba, kakaiba, ngunit sapat na rin ito upang magdala ng malalim at malalim na aral sa sino mang pinuno. Sa piling ito, bakit ka natatakot sa hindi mo kayang pagtagumpayan? Nagulat din ang nakamamanghang dilag. Bagamat walang gumagalaw sa kanyang mukha, bakas sa kanyang mga mata ang takot at pagkagulat. Maging ang walang awa na makinang pamatay ay magiging malambot at matatakot sa harap ng napakalaking hukbo na sunod-sunod na napatay. Talaga bang hindi ka natatakot sa kamatayan? Ang nakamamanghang kagandahan ay biglang tumigil sa pag-atake at pagpatay, tumingin sa mga tao na nasa harap pa rin ni Ivory sa oras na ito, at nagtanong na may bahagyang pagkagulat. Nagtinginan si Pangolin at ilang mahiwagang disipulo na magkakasunod na nakatayo at nanunuya sa isa't isa. Bagamat walang salita, halatang ito ang pinakamakapangyarihang sagot sa tanong ng nakamamanghang dilag sa oras na ito. Asshole, you really assholes. Do you really think you are not afraid of death? Takot ba akong pumatay? Sa sandaling uminom ang napakagandang dilag sa malamig na boses, siya ay nagalit at naghagis ng isa pang itim na gas sa kanyang kamay. Sa harap ng ganoong itim na hangin, may mga taong lumalaban, at may mga taong walang tunay na kakayahan dahil ilang beses na silang nakaharang. Hindi lang sila kumikibo o nagtatago, at humarap dito ng nakangiti.
Makakatawa pa sila. Sa di kalayuan, halos mabali na ang ngipin ni Shijun. Sa harap ng mga taong iyon, ang mga buto ng tao lamang ay itinambak sa isang makapal na tumpok ng mga burol. Not to mention na gusto nilang maranasan ito ng personal, maraming tao ang nakakaramdam ng takot. Ngunit ang mga taong ito ay nakangiti pa rin ng napakatahimik sa sandaling ito. Shit, baliw ba lahat ng taong sumusubaybay sa Aaron? Hindi nagsalita si Futian. Ang mga taong tulad niya, na pabago-bago at maliit ang pananampalataya, ay natural na hindi maintindihan ang dahilan. Wow! Sa pagkakataong ito, maliban sa Pangolin at dalawa pang disipulo na nabubuhay pa, ang iba ay naging pulbos sa ilalim ng itim na hangin, na walang naiwan. Malinaw, ang nakamamanghang babae ay nadagdagan ang kanyang lakas, at ang itim na hangin ay naging mas mabangis. Sa pagkakataong ito, nabigla ang moral ng mga taong dapat umalis sa lungsod. Sinabi ni Zuyan na nakabawi pa sila ng panunuya sa kanilang mga mukha. Haha, mga kapatid, huwag matakot. Huwag tumingin sa babaeng ito. Biglang lumakas ang itim na hangin, ngunit ang katotohanan ay nagpapakita rin na siya ay nalilito sa gilid, nagsimula siyang walang pasensya na kontrolin ang kanyang lakas, hindi niya kaya, haha, malamig na tumawa si Pangolin, ang isang pangungusap ay hindi lamang direktang nag-aalis sa mabangis na pag-atake ng nakamamanghang kagandahan, ngunit lubos ding nagpalakas ng kanilang moral, sa gulat at galit na mga mata ng nakamamanghang dilag, dahan-daang tumayo ang isa pang grupo ng mga disipulo na hindi natatakot sa kamatayan, mapahamak kayong lahat, sa sandaling maiinom ng napakagandang dilag ang kanyang galit, diretso niyang ibinaon ang kanyang chi sa kanyang mga kamay, sa panahon ni Dayton, isang malaking itim na bola ang nabuo sa kanyang kamay, at ang malaking pinsala ay makikita lamang mula sa kasalukuyang hitsura, ngunit wala ni isa man sa mga alagad sa unahan ang nagkaroon ng kaunting takot, tahimik lang silang naghihintay. Biglang itinaas ng napakagandang babae ang itim na bola at akmang sasalakay, bigla siyang napahinto dahil sa hitsura ng isang tao. Storytelling Channel sa YouTube. Sa lahat ng nagulat na mga mata, tumayo si Ivory at dahan-daang tumayo sa gitna ng front row na may dalang tula. Nakangiti, sinulyapan niya ang nakapalibot na misteryosong mga alagad ng alyansa ng mga tao at sinabing, nasa iisang lugar tayo. Paano kita makikita sa likuran kapag namatay ka? Dahil magkasama tayo, dapat tayong mabuhay at mamatay ng magkasama, hindi ba? Nagmamadali si Pangolin at magsasalita na sana, ngunit umiling si Ivory sa kanya. Isipin kung ano ang sinabi ni Ivory na medyo makatwiran. Bilang karagdagan, ang saloobin ni Ivory ay napakamatatag. Hindi madali para sa mga Pangolin na magsabi ng kahit ano. Tango-tango lamang ang kanilang nagagawa, kung gayon, mabubuhay at mamamatay silang magkasama.
Mabuhay at mamatay ng magkasama. Ang lahat ng mga alagad ay sabay na umiinom. Magiliw na ngumiti si Ivory, tumingin sa nakamamanghang kagandahan at sinabing, oras na para gawin mo ito. Gawin mo. Medyo natigilan ang napakarilag na babae. Gusto mo bang magsimula? Kung gusto niyang gawin ito, nagawa na niya ito. Hindi siya titigil bigla dahil sa hitsura ni Ivory. Wala siyang intensyon na patayin si Ivory. Ito ay hindi lamang dahil si Ivory ay isang mahalagang chip upang makuha ang Aaron, ngunit isa ring nakamamatay na sandata upang patatagin ang Aaron. Higit sa lahat, siya ay talagang makasarili. Ivory, sa tingin mo ba ay hindi ako maglalakas loob na patayin ka? Kumunot ang noo ng magandang babae at galit na sabi. Magiliw na ngumiti si Ivory, hinding-hindi ako nakikiusap na huwag mo akong patayin, kung hindi, hindi ako tatayo sa harapan. Sana lang ay makapagmadali ka ng kaunti para may hatid tayo sa daan. Naiintindihan mo ba? Ikaw, ang nakamamanghang kagandahan ay gagawin ito ng nagmamadali. Ngunit ang kamay ay itinaas sa pinakamataas na lugar, ngunit ito ay tumigil muli doon, ang pagpatay sa iyo ay hindi isang masayang kamatayan para sa iyo. Huwag kang magsalita ng walang kaparirikan. Hinding-hindi ko hahayaang magtagumpay ka. Papatayin ko ang lahat ng iba maliban sa mga nahuli ng buhay ni Ivory. Galit na galit ang nakamamanghang dilag. Sa isang kaway ng kanyang malaking kamay, inutusan niya ang lahat ng mga piling tao na magtaas ng mga tropa at pumatay. Sa loob ng ilang sandali, may tunog ng pagpatay sa lahat ng dako. Sa ilalim ng anino ng espada, ang di mabilang na misteryosong mga alagad ng alyansa ng mga tao ay patuloy na nahulog, dumanak ang dugo at lumilipad na laman at dugo. Isang miserableng eksena. Hindi natakot ang panggalan. Sa harap ng sumusugod na kalaban, isa-isa, isa-isa. Ilang sandali lang ay napuno na ito ng dugo. Bawat galaw ay gumagawa ng isang milyong galaw. Ang palasyo ng Chanji ay nasa huling mapagpasyang labanan sa ilalim ng pamumuno ni Do Shengsheng. Siya ang pinakamahusay na napanatili na pangunahing puwersa sa buong hukbo. Si Lo Yuan ay galit na galit din na bumabagsak sa pagkubkob. Kahit na sila ay daan-daang tao, lahat sila ay sama-samang lumalaban sa buong taon at ang mga piling tao ng pamilyang Lo. Habang sinasamantala ang kaguluhang ito, isang grupo ng mga tao ang lumagpas sa pagkubkob ng maayos. Si Lo Yuan ay hindi inaasahang sumunod, ngunit dumating kay Ivory kasama ang higit sa tatlumpung elite, sinusubukang iligtas si Ivory. Kung gusto mong makulong sa hanay, mamamatay ka ng walang buhay. Lahat ng mga disipulo ng palasyo ng Chanji ay nakikinig sa utos at naniningil sa akin. Dumagundong si Do Shengsheng at binuksan ang daan sa harap ng Beihai gamit ang kampana, pinapatay ang lahat ng direksyon. Si Lo Yuan at iba pa ay parang mga espesyal na puwersa. Sa katahimikan, tahimik silang kumukuha ng mga tao at mga kabayo para gamitin ang pagbubukas at pagsasara ng palasyo ng Chanji at pagmanyobra sa lahat ng paraan.
Ang tahimik na espada ay palapit ng palapit kay Ivory. Pumunta ka, si Yeshijun at iba pa, syempre, ay nangyari kaagad. Sa utos, dumiretso sila sa Luyuan at iba pa kasama ang kanilang mga tauhan at kabayo. Sa kabilang panig ng Bamboo House, kulang ang suporta ni Ivory. Halatang hindi kayang talunin ni Ziking ang apat na kamay gamit ang dalawang kamao. Bilang karagdagan, siya ay walang karanasan. Sa paglipas ng panahon, ang kanyang mga lumang pinsala ay hindi nawala, at ang mga bagong pinsala ay dumating muli. Nakasuot ng puti, ngunit puno na ng dugo, alikabok at magandang mahabang buhok, halatang mawawala na ito sa pagkakahawak. Ah, ah, nagpatuloy ang mga hiyawan, at isang figure ang nahulog sa tabi o sa kalayuan ni Ivory. Si Ivory ay nag-aalala at nagalit. Matapos kunin ang ilang mga elite na dapat mahulog habang ang isang palad sa kanyang kamay, galit siyang sumigaw sa Pangolin, ako na ang baalang kaladkarin dito. Hinayaan mong makapasok ang palasyo ni Duz Chanji kasama ang iba pa niyang mga kapatid, at kung magkano ang magagawa mo, pumunta ka. Hindi, giit ni Pangolin. Pangolin, linawin mo na ako ang asawa ng pinuno ng alyansa. Ito ay isang utos. Ako ay lubos na nagpapasalamat na ikaw ay desperado para sa akin, ngunit hindi na kailangan na mas maraming tao ang mamatay dito ng walang kabuluhan. Ang kanilang layunin ay ako, at kunin sila. Pagkatapos nito, ibinigay ni Ivory si Han Nayen kay Shio, pagkatapos ay sinampal sila ng ilang metro, at pagkatapos ay direktang pumasok sa pagkubkob ng kaaway. Nang makitang si Ivory, na walang asawa, ay napapaligiran na ng hukbo, alam ng Pangolin na walang silbi na pumunta muli sa oras na ito. Kinailangan niyang kagatin ang kanyang mga ngipin, hilahin ang tula at uminom ng galit kay Do Shengsheng, umalis. At Aaron sa oras na ito.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!